Kanting-kanting, magte-testing tayo ng R72. Kita mo. Ito nga pala, bagong-bago. <clears throat> Kita mo. Pakita natin lahat. <clears throat> Ito, na makikita niyo yung primer, buong buo siya. Bagong-bago. Halos lahat naman yan. Yan. Tetesting tayo muna ng isa kung oops. Abad na ito. Ano pa? Tutukan mo lang. Yan. Halos lahat naman yan bago. Yan, kitang-kita ninyo yan. Oh. Walang kagalos-galos. Ito naman ang gagamitin nating baril. Itetesting natin kung <clears throat> may bisa, papadala natin kay ano. Kay Ronnie Bulawin, taga Cebu. Ito nga pala, papadala ko sa'yo, bro. Itetesting natin. Ronnie Bulawin. Mag-ano muna tayo ng, itetesting muna natin kung good condition yung baril na gagamitin natin. Tapos, para makita din natin kung yung bala ba ay good din. Yan, kita ninyo. Tignan natin ha. Sunod-sunod natin puputok. Saan natin pwede pa rin, no? Dito. Patunay lang na good condition ha, ang baril.
Walang pintis. Mag-testing ngayon tayo. If, ano. Yan, kitang-kita niya, wala yan ano ah. Bagong-bago yung bala. Ambon na naman. Okay na.
1-0.
Iyan muna. Sunod-sunod. Testing ulit tayo. Ayan. Iyan muna natin. Susunod natin ite-testing kay Ricky Nelson Goles, taga Mindoro, Calapan, Calapan Mindoro. Ito ipapadala ko sa'yo. Bro, tetestingin natin sa baril kung kapag ka okay, sa ako ipapadala na.
Wala na laman, pre.
Hmm? Ano?
Wala na laman yun.
Wala na.
Ang nakabingi.
Oh, ano naman? Lagay mo na dito. Oh, bilis. Susunod natin na itetesting ito, bro. Kay Odimar Calderon from Oriental Mindoro. Ito, papaan natin, titignan natin kung pasado ba sa bala, sa pamigil na.
Lapit ka. Sige, yan mo. Makikita nyo naman, bagong-bago yung at medyo masama kasi ang panahon, kaya medyo ano tayo, binibilisan lang natin. Okay na, kaya mo dyan. Ito naman, pangatlong, pang-apat na testing. Kay Mariana Blue Baluno, taga Zamboanga del Sur. Ito nga pala, papadala ko sa'yo.
Shout out nga pala kay Dudski Bullet.
<laughs> Ayan na. Oh, yan natin. Ayan mo dito pa. Doon ka. Kay Louie Tadeo. Ito yung papadala ko sa'yo. Medyo umuulan lang, bilisan lang natin yung pag... Ayan na, sige. Ayan mo dito.
Na, bagyo.
<laughs> Ito naman, sunsunan natin at umuulan. At ay, umuulan.
Kay Tony Garcia from Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ito yung papadala ko sa inyo, magkumpare. Dalawa to. Oops. Ano to? Ito, kay Tony Garcia pa din. Bali, dalawa to. Sunod-sunod lang natin kasi medyo umaambon at medyo masama ang panahon. Kay Evelyn Rojas, taga Calamba, Laguna.
Ito ba?
Ito yung papadala ko sa'yo. Medyo umulan lang kaya medyo ano tayo. Pakulit yan. Isa. Kay Jeffrey. Jeffrey, ito ipapadala ko sa'yo. Ang nilalagay natin, tatlong bala.
At kay ano? Kay Rodel De Guzman from Imus, Cavite. Bro, ito. Papadala ko sa'yo. Ito ba? Okay na yan. Okay na yan.
Hmm?
Okay na yan.
Wala na?
Mamaya, baka may yung hahabol, ito na lang gamitin natin.
Sige.
Di bali na testing natin, no? Yung mga papadala at may hahabol pa yata mamaya. Inon natin kasi medyo masama yung panahon. Di pre.
Okay na?
Okay na. Mamaya na.